Yan sa Delos Reyes family sa Oriental Mindoro. Magandang gabi po sa inyong lahat. Tayo ay kakain na. Ayon si Papi, may dala-dalang busal. Tinanggal ko muna para makakain yan. Shout out dyan sa Oriental Mindoro, sa San Aquilino, Dimatulak family po, San Isidro, Miguel family, and Bulacan Oriental Mindoro, Dinancias family, kay Matias. Magandang gabi po sa inyong lahat. Sana po na nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas man sa anumang sakuna sa buhay. At ang pan natin ngayon po ay tayo ay maghahaponan na. At ito, masarap ito, sinigang. Sinigang na baboy. Kaya binaboy. O, kain tayo, mga suki. Kain-kain. Ayan po, oh. Yan, masarap to. Taba. Kain po tayong lahat. Shout out dyan sa taga Raffles, yung naka-duty gabi, ngayong gabi. Papa na tayo, mga attorney. Shout out dyan sa Skyline, yung naka-duty ngayon 2 PM. Kay Giovanni. Shout out kay Paulo Nunez. Magandang gabi sa iyo. Huh. Maraming salamat sa inyong panonood. Hindi pa naka-YouTube, naka-subscribe sa aking YouTube channel, Marlon TV channel po. Maraming salamat. Tuloy-tuloy lang sa pagkain. Ayan, ayos na po. Bye-bye na. Thank you for watching.